Lie detectors para sa kanila.
Sa kanilang pag-upo sa silya ng katotohanan, ikakabit sila sa isang lie detector machine, isang aparato na makakapagsabi kung totoo o hindi ang sinasabi ng isang tao. Kaya't maniniwala ang housemates na ang resulta kung truth or lie, ang kanilang sagot ay mula sa lie detector machine. Pero ang hindi nila alam na hindi kukunin ang resulta ng machine na ito. At ang basihan ng resulta na lalabas kung truth or lie ay magmumula sa boto ng mga nanunood na ex-housemates. Bawat ex-housemates ay merong hawak na phone katulad nito kung saan nila ilalagay kung sa tingin nila ay truth or lie nga ba ang sinasabi ng nakasalang na housemate. Ang boto ng mas maraming ex-housemates ang lalabas na resulta sa ating lie detector test ni Kuya. Unang sumalang sa silya ng katotohanan, si Kisses.
Hello po. Afternoon po.
Hello, good afternoon.
Good afternoon po.
Ay, Kisses, sige, maaari ka nang umupo sa ating chair ng katotohanan. Okay, kasama natin ngayon si Ate Arian. Siya ang maglalagay sa iyo ng mga paraphernalia. Hi, Kisses. Dahil tinanggap mo ang hamon ng pagpapakatotoo, meron akong mga mapangahas na tanong na ibibigay sa iyo na maaari mo lamang sagutin sa akin ng yes or no.
Okay po. Okay po.
Tapos hihintayin natin ang desisyon ng ating lie detector kung ang sinagot mo sa akin ay truth or lie.
Okay po.
Handa ka na?
Can I pray first?
Okay.
Handa na po.
Handa ka na, Kisses?
Yes po, handa na po ako.
Ito ang una mong katanungan, Kisses. Sa tingin mo ba pangit ka kapag wala kang makeup?
Opo.
At ang resulta ng iyong sagot ay true. Bakit, Kisses?
Kaya po ako nagme-makeup kasi nasabihan po ako dati na um, sobrang liit daw ng mata ko, sobrang maputla. Kaya nagme-makeup ako lagi kasi medyo na-insecure ako dahil doon. Gusto ko lang na mas improve yung itsura ko sa pamamagitan ng makeup para makalimutan ko na yung insecurity ko dahil po doon.
Handa ka na sa susunod mong katanungan?
Yes po.
Kisses, naging conscious ka ba sa kilos mo nung muli kang pumasok sa loob ng bahay? Yes or no?
Yes po.
Yes. At ang resulta ng lie detector test ay True. Bakit ka na-conscious nung pumasok ka na uli sa bahay, Kisses?
Naging conscious po talaga ako nung pumasok ako sa loob ng bahay kasi nung lumabas ako, marami akong uh, narinig ng mga bagay. Yung iba sa mga ito, um, masasakit na mga salita. Uh, katulad ng uh, malandi ka, uh, makeup lang nakakaganda sa'yo, pabebe, lahat na narinig ko. Nung bumalik ako sa bahay, naamin ko na na-conscious ako. Pero ngayon, masasabi ko na naka-adjust na ulit ako sa pareho sa dati. Kasi inisip ko po, Ma'am Tony, na yung mga sinasabi nila, hindi po yun yung basihan kung sino talaga ako. Of course, sweet talaga akong tao, pero nung narinig ko yung malandi, parang naiilang na ako lumapit sa mga lalaki. So, pagbalik ko dito, parang na-awkward ako lumapit sa mga lalaki.
Malandi ba si Kisses?
Hindi po, Ma'am Tony.
Sa tingin mo, Kisses, kung hindi text votes ang basihan ng pagpili ng big winner, sa tingin mo mananalo ka? Anong sagot mo?
Opo.
Ang resulta ng lie detector ay...
Ma'am Tony, marami po ako naging doubt sa sarili ko. Pero sa ngayon po, sa tingin ko, marami akong nabago at na-develop sa sarili ko na hindi ko nagawa dati.
Pero ikaw, sa tingin mo ba, Kisses, advantage mo ang pagiging mayaman bilang isang housemate sa kompetisyon na ito?
Naging disadvantage ko po yun. Kasi yung pagiging may kaya sa buhay, hindi ko po alam kung ano po yung paghihirap ng mga kasama ko dito po sa loob. Hindi po ako makarelate sa mga pinag-uusapan nila na, oh, ito, ganito yung nangyayari sa amin, ganito yung hirap na nararanasan namin. Hindi ko naman yung naranasan.
Next question. Kisses, do you still have feelings for Marco? Kisses, do you still have feelings for Marco? Yes or no?
Yes po.
Ang resulta ng lie detector ay...
It's true. Bakit ka naiiyak, Kisses?
Kasi po, pinipilit ko po na sabihin na wala na akong nararamdaman. Kasi gusto ko na lang maging masaya para sa kanya, para sa mga nangyayari sa kanya. Gusto kong sabihin na hindi, pero hindi yung totoo. Kasi, kasi kahit anong mangyari, parang siya at siya pa rin yung gusto ko. Pero parang ayaw ko na yung sabihin kasi parang mas ikakabuti niya po yung hindi niya na lang, hindi na lang ako pumasok sa buhay niya.
Hanggang kailan aasa? Hanggang kailan magdurusa? Hanggang kailan?
Nako, curious lang ako. Was there ever a time nang nasa labas ng bahay na nagparamdam siya sa'yo na may feeling siya for you?
Hello po. Oo. Ay, si Marco, oh.
Um, kasi po nung lumabas kami, um, madalas po kami magkasama dahil po sa mga ginagawa ng Lucky Seven. And parang caring po siya, parang inaasikaso niya ako. Natatanggap ko yung attention niya.
Attention.
Medyo umaasa ako minsan. Pero kailangan kong alisin yun kasi talagang caring lang talaga siyang tao. And ayoko nang umasa po.
Narinig ng housemates ang mga tanong pero hindi nila naririnig ang mga sagot. On na tayo kay Marco. Next question.
Hala!
Nakakaramdam ka ba ng inggit kay Maymay?
Jealous of Maymay?
Did you hear the jealousy?
Nakakaramdam ka ba ng inggit kay Maymay?
Hmm?
Grabe naman.
Yes or no?
Yes po.
What if umuo siya? Anong mararamdaman mo? Sakit pa.
Oo naman, pero
Ha?
Nakaramdam po ako ng inggit kay Ate Maymay. Dahil po, yung pinaka wala sa sarili ko na bagay ay yung talent. Walang-wala po ako nun. Hindi pa ako marunong kumanta. Hindi pa ako marunong sumayaw. Hindi pa ako marunong umacting. Kaya at some point, aaminin ko po na nagkaroon po ako ng inggit na sana meron ako kung anong meron siya, na nakakapagpasaya siya ng tao dahil sa talento niya. Pero inaamin ko po na hindi po tama yun. Kailangan embrace ko kung anong meron ako. Pero yun po yung totoo na I always wish na meron din ako ng talent niya po.
Naiinggit ka ba kay Maymay dahil naging ka-love team niya si Edward?
Yes po.
Is it just yes or no? Okay.
Yes or no lang.
Sure?
Oo.
Ah. Hirap yun. Kung walang ano, explanation.
Um, I was about to change my answer.
Bakit oo yung sinagot mo kanina?
Kasi naramdaman ko po na naiinggit po ako kay Ate Maymay dahil pinare siya kay Edward kasi wala akong talent.
Hmm. Last question, Kisses. Nagsinungaling ka na ba sa loob ng bahay ni Kuya?
Yes po.
Totoo.
Opo.
Anong pinakamalaking kasinungalingan na ginawa mo sa loob ng bahay?
Kung kay Heaven po, tinanong po ako nun kung ipatawad ko na ba siya. Nung dito po sa loob ng bahay, okay na ako. Pero nung nalaman ko po sa labas ng bahay na kung ano po yung sinabi niya pala, gaya po ng sinasamahan lang daw po ako ng mga boys dahil pinagsiselos daw po sa kanya. Nagalit po ako noon kasi hindi ko po inakala na yun po yung mga sinasabi niya about sa akin. Ngayon po na naalala ko na na kung ano yung pinaka malaking lie na sinabi ko, pinakamaganda na magpatawad na lang po. Total, tapos na naman po yun at saka masaya na siya.
Maraming salamat, Kisses, sa honesty na ibinigay mo sa amin.
Thank you po.
Paglabas ni Kisses, dumiretso siya sa girls' bedroom.
Habang tensyonado si Maymay sa sarili niyang pagsalang at sa mga hindi niya narinig na sagot ni Kisses,
Sisi ka. Indian.
Kasi may isang bagay lang na parang iniiwasan ko. Sa papa ko.
Bossing.
Si Kisses naman naging emosyonal na dahil sa sinagot tungkol sa kanyang ate Maymay.
Sorry, Ate May. Sorry.
Ako masaya ako sa desisyon natin.
Ako din. Sabi ko naman kay Makoy, alam ko naman babash tayo na duwag yung dalawa, duwag, duwag. At least, sabi isip ko na lang, duwag lang.